What are you guys doing there?
More.
Mmm, you're making calamansi juice.
Lemonade.
Do you like drinking calamansi juice, Yuri?
Давай.
Yeah. It's your chick and Papa's favorite.
Сахар хочешь?
Calamansi juice.
Давай сахар. Сахар.
We'll harvest our own calamansi juice soon.
Yeah.
I mean <laughs> calamansi fruit.
Давай. Одну ложку, one spoon. Half. Half spoon. Держи.
Yum.
Little. Okay, it's enough.
<gasps> That's a lot. <laughs>
We'll put, make it full.
It's gonna be so sweet.
But now we don't have hot water.
We have. Who do you? Why you think we don't have? Careful, it's hot. Warm, warm calamansi juice.
Mix.
That's very good, Yuri. Very nutris-, nutritious with vitamin C. Can I try?
Maybe.
Ah, it's okay. It's not so sweet.
Maybe clean from seeds.
Magandang araw, guys! Welcome back sa ating channel. So ayan, after naming mag-almusal ay nagtrabaho ako kaagad dito sa aming garden. Lilinisan ko to at kukuhanan ng mga damo-damo kasi da- ang dami ng damo na tumubo sa paligid ng aking mga tanim. At ito na nga ang aking mga tinanim na basil. Sobrang tataba na nila at yung iba ay malalaki na at malalago. Yung iba naman ay maliit pa. Medyo hindi pa sila tumubo. Magtatanim ako ng mint. Na-order ko to sa Lazada. Kaso puro mga puro Chinese tong instruction dito. Kasi from ano to, from China. Try natin kung tutubo siya dito sa Pilipinas. Yan, ito ang mga buto. Sobrang liliit. Nahulog na yung iba dito. So, lalagay ko lang dito. Wait. Ayan, nalagay ko na ang mga buto.
Nyara na. Dagan tayo dito.
Ayan. Dinalhan ako ni Linlin ng maraming ano, um, cow manure. Sobrang dami. Lalagay ko dito sa aking mga herbs, vegetable,
Wala ko, nabulak na.
vegetable herbs and flowers. Yan. Itong mga spinach ay sobrang yellow. Maraming nag-comment na baka na ano talaga na overexposed sa araw. Kasi itong amaranth ay parang ayaw niya sa sobrang mainit. Ayaw niya talaga sobrang mainit kasi yan oh, sobrang nagyelo yung mga dahon. So lalagyan, may nag-advise na dapat lagyan ko dito ng pang ano, yung tela na gagawan ko ng tela na bubong dito. Pa- gagawan ko muna ng kawayan na pang poste tapos lagyan ko ng tela sa taas para hindi siya masyadong naarawan. Sana bumalik yung pagka-green ng kulay niya. Tapos lalagyan ko rin ng cow manure mamaya. Ito, mga mga cilantro o coriander na nila, naglagay ako ng mga buto dito. Tumubo naman siya. Yung mga cilantro o coriander, okay lang siya dito sa maarawan. Tapos ang mga kamatis dyan, marami ng bunga. Marami-rami na. Yan, may mga kamatis pa akong maliliit dyan. Magtatanim pa ako ng mga kamatis. Siguro dun ko na sa labas itatanim. Tapos mag-add na lang din ako ng kamatis dito. Ayan, diligan natin ng tubig. Sprayhan lang natin guys kasi sobrang liit ng mga buto, baka maano, maanod kung saan-saan.
Napakasarap nga nitong mint guys, ilagay sa mga fruit shakes, mga juice, pwede rin ilagay sa mga pagkain like manok. Yung chicken biryani pala nilalagyan ng ganito. So marami itong pagkagamitan tong mint at saka marami din itong health benefits talaga. Kaya uh, magtatanim pa ako ng maraming ganito.
At diniligan ko na din itong aking mga alugbati guys. At kaunti na lang ang natira kasi sinira ng mga manok. Hindi ko pa nalagyan ng net.
Ayan, may dahon na ang aming alugbati. At ang mga kalamansi naman namin dito, lima lang ang nabuhay. Namatay yung lima guys. Magtatanim na lang ako ulit. Bibili ako ulit ng seedling. Guys, nagluto ako ng bola-bola. Bola-bola na karne ng, ano to, ground beef. Nilagyan ko ng mga cilantro. Nag-harvest ako ng cilantro. Sobrang sarap nito. It's time to eat, boys!
No.
Come here na! Meron kaming chicken, tinola na may carrots, at parsley. <laughs> Instead of kalamunggay, parsley ang nilagay ko, di ba? <laughs> Okay, mga una ta. Eat, Bieber, eat.
Mm. Yummy. Yeah. Tastes like at home.
Tastes like home. Which home? Russia?
<laughs>
<laughs> Tastes like Russia.
Russia in the Philippines.
Okay.
Yan, gumagawa yung asawa ni Lenlen dito ng bakod para sa aming garage. Si Lenlen ang assistant. <laughs> Assistant manager ka nila, Len. Ganito. Nakapalibot lang sa aming garage. Ganyan. Connected sa aming unang fence. Aming unang bakod dito. Uh, diba? Pinaganito namin guys para maganda tingnan. Nasa loob yung nasa loob ang ano, ganito na part.
Ay,
Kasi gusto ni Dmitrii ganyan.
Sagdira ah. Sagdira kay.
Imo pa na ang putlan?
Oh, ya ya re ko tar iro kere.
It's okay.
Ya saya gigit ya ko.
Itong, ito i-cover up namin to ng kawayan din. Kasi maraming mga pako. Matulis. Delikado.
Tabang dia balik.
Yes. Magandang hapon. Magandang hapon sa lahat. Ililipat ko yung mga, ano ko, mga tawag nito, upo. Ayan ang aking mga upo. Nag-yellow na yung iba, kinain ng mga insekto. Ililipat ko sila doon sa aking garden sa labas.
Mana na sa
Ano, gitagaan
Oh, ingin aron mo sa di ko be ko ko panihap at asliba. Sagot man. <laughs> Kanya kay mo.
Ah, dapat bas unang bitong tubig. Dapat busy, busy.
Dito.
Ayan guys, tinulungan ako ni Linlin na magtanim dito ng mga upo.
So, meron na tayo ditong mga upo at mga si mga sitaw. Yan. Lalagyan ko pa to ng, anong tawag doon? Garden wire at saka uh, additional na mga kawayan. May nabili na akong garden wire nung nagpunta kami Cebu. Tsaka kahapon may additional din ako nabili. So, ilalagay ko dito yung mga garden wire. Uh, uh, lalagyan ko ng kawayan muna. Yung mga lipak, ano na yun sa Tagalog. <laughs> Basta mga kawayan. Tapos ilalagyan ko ng mga garden wire para umakyat sila dyan. Pang, yan na. Sana tumubo to lahat dito at makapag-harvest naman kami. Guys, tapos na kaming magtanim ni Lenlen. Anong next nating itanim dito, Lenlen?
Talong.
Talong at saka okra, kalabasa.
Oh, kalabasa.
Marami na kaming ano dito. <laughs> Marami na kaming sitaw at saka upo. Nilagyan namin ni Lenlen ng ano guys, ng tae ng baka ang aming ang aking herb garden dito, mga basil. Ngayon lang namin nilagyan. Pero yung mga basil ko talaga ay sobrang tataba kahit hindi na, kahit walang fertilizer. <laughs> Ayan ah.
Pila ka kay ay tulo di ay kanan.
Ito pa isa.
Mutet na siya tanlan. Hasa pure, murag black pepper. Panghumba. Kala na? Nalimot ko ana gud. Sa ba to?
Star anise.
Sa na Bisaya ana sa to?
Itong basil na to, pula ang an- ano niya, stem. Ito naman, puti. Ibang klase, pero parang pa- pareho lang naman ang amoy.
Dili man black beans.
Hmm? Pareho lang?
Ay!
Hmm, pareho lang ang amoy.
Antay! What happened? Ito nga.
At ayan guys, magbe-bake nga ako ngayong gabi ng tinapay. Inihanda ko na itong flour kanina. Pinahinga ko na ito ng mga two hours. Tapos ngayon, mamasahin, masahin ko lang at saka papahingain ko ng mga fifteen minutes. Pagkatapos ko ngang ihanda ang dough para sa tinapay ay ito namang dough para sa gagawin kong dumplings ang minasa-masa ko. At hiniwa-hiwa ng maliit kasi ngayong gabi din ay gagawa ako ng dumpling. Ito ay tinatawag nilang pelmeni sa Russia or Russian dumplings. At ang pinalaman ko lang dyan ay ground beef na nilagyan ko ng grated white onion. Maraming grated white onion talaga para mawala yung lansa ng beef. At saka nilagyan ko ng salt and pepper at uh, may dinice ako na sobrang liliit na mga carrots. Yun lang ang nilagay ko sa beef. At sa wrapper naman guys ay ano lang yan, harina, itlog, at asin. At alam nyo ba, habang ginagawa ko tong dumplings ay parang nagsisi ako guys. Kasi <laughs> sobrang pagod na pagod na ako. Mga alas otso na ng gabi ngayon. Talagang nakakapagod at napaka-time consuming pala ang paggawa nitong mga dumplings guys kasi nga maliliit sila. Nakakapagod yung pagmasap-masap pala at saka yung pag-flat-flat ng mga dough. Hindi talaga siya madali. Uh, sana ginawa ko to ng maaga kasi ngayon nga ay gabi na, alas mag, parang alas otso ng yata ng gabi ngayon. Pero di bali nang nakakapagod guys kasi alam kong masarap to at for sure magugustuhan to ni Dmitrii. At saka masarap din kaya kainin yung pagkain na pinagpaguran mong lutuin, di ba? Agree ba kayo doon? Si Dmitrii nga guys ay gising pa siya hanggang ngayon din kasi nagtatrabaho yan, nag, ano yan, nagla-livestream yan para sa kanyang mga online students sa mga binibenta niyang courses online. Kaya while nagtatrabaho siya, ako naman nagbe-bake-bake, nagluluto dito, gumagawa ng dumplings.
Napahinga ko na nga itong aking dough ng tinapay ng mga fifteen minutes at saka mainit na din yung oven kaya hinihiwaan-hiwaan ko na ito. Dinisenyuhan ko na rin ang tinapay bago ko isalang sa mainit na oven.
И это куда важнее.
Pagkatapos, balik naman ako dito sa ginagawa ko ngang Russian dumpling o pelmeni. Medyo nahirapan ako sa pag-flat ng ating dough kasi first time ko ngang gumawa nito. Yung iba na malalaki yung pagka-flat ko, yung iba naman maliliit. Yun, adjust, adjust ko na lang para at least magkakapareho sila. First time ko palang gumawa nitong ano guys, Russian dumpling na to. Pero maraming beses na akong nakakain nito sa Russia at talagang mas sobrang sarap nito. Isa ito sa mga paboritong pagkain ng mga Russian. Actually, common na pagkain to doon sa Russia. Sobrang nakakapagod talaga guys, pero worth it naman to kasi masarap talaga to.
Чтобы более подробно разобрать вопрос по созданию превью для готовых видео, так как это является обложкой видео и одним из призывов к действию для просмотра. А, да.
Tadan! Luto na ang ating bread. So perfect. Super happy with my bread guys. Sobrang ganda.
Кстати, бак уже такой, если ему позволяет.
Nag-improve na talaga ang pagbe-bake ko ng tinapay.
Не так возраст
<laughs> Pwede nang, pwede nang ibenta guys.
райончик тоже большой, если позволяет. Мне кажется, тоже возраст с возрастом проблема.
Ayan na guys, pagkatapos ng lagpas isang oras na paggawa ko ng Russian dumpling ay finally may nagawa na ako mga, mga thirty plus pieces yata yung nagawa ko. At ayan, nilagay ko sa ziploc na bag kasi sa susunod na araw ko pa yan lulutuin.
Зарабатывать, то есть это навыки, да, поиска клиентов, если мы работаем На фрилансе.
At ayan nga si Dmitrii guys, sobrang busy niya ngayong gabi kasi nagla-live stream ata siya para sa kanyang mga online students sa uh, binebenta niyang courses online. Kaya nagluto na rin ako ng pelmeni at bread. Sinamahan ko na din siya na magpuyat dito.
То, в чем вы разбираетесь.
As in, ano na talaga ngayon, dapat natutulog na talaga kami ngayon. Almost nine P M na. <laughs> Almost nine P M ko na natapos tong pag-bake ko ng bread at tsaka paggawa ng dumpling. Si Yuri nga ay kanina pa natulog. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aming vlog. Maraming maraming salamat sa comments and sa mga likes. Mag-ingat po kayong lahat at nagkita-kita po tayo sa susunod na vlog. Paalam!